Good morning! Samahan niyo ako mga idol, bibili lang ako ng aking lulutuin ngayon. Ayan, na pinagmimili ko pa kung ampalaya, okra, ayan. Gagawin ko siya ng, eto, masarap ito mga lalabs to, pipino. O kaya naman upo. Ayan o, marami ako pagpipilian. Ito yung tindahan ng kaibigan ko, bibili ako ng aking lulutuin. Ayan. Kumpleto na siya kasi dito. Ayan o. Ayan, kaya bibili ako sa kanya. Ito yung saging, masarap dito. Ayan. Bibili ako ngayon.
Huwag ka na magpagawa ng bike.
Ayan.
May bike na tayo.
Kasi akin siyang iluluto.
Yung bike na pinamana ni
Hindi ka nalalayo. Basta dito lang ito sa amin sa tabi.
Hindi ko madala ate.
Kumpleto na dito. Parang gusto ko kasi mag-isa ng ampalaya. Lagyan ko ng itlog. Ayan. Pang nanghalian namin. May aso pa nga siya dito. Kasi bantay siya sa, bantay siya sa ano, sa aso. Ah, masarap yung okra. Tapos pag nag-ano naman ako ng kalamansi juice, dito na lang ako kumukuha. Malalaki din to, maganda. Ayan mga lalabs ko. Ayan, hindi, hindi na ako lalayo, hindi na ako pupunta ng palengke. Ayan, dito na lang sa kanya kasi nagpakahiliran. Ayan, salamat. Good morning. Ayan.